Ito mga ka-D I Y, yung kanyang, bago naman itong kanyang ano, brake shoe, bago yan, makapal pa yan. Ang problema nito, uh, wala pa tayong budget, pansamantala lang to. Hindi ito yung pangmatagalan, pansamantala lang. Kahit anong adjust ko, kahit anong preno ko, kahit anong adjust ko ng preno, hindi na kumakapit itong preno sa likod. Good morning mga ka-D I Y. Uh, for today's video ay may share ako sa inyong isang idea sa mga low budget pa sa mga uh, rear hub o hub sa likod ng T M X one five five. Itong preno na kahit anong adjust ninyo sa preno, hindi na siya kumakapit. Kahit isagad nyo na yung adjust sa, sa preno niya, ayaw nang kumapit ng kanyang brake shoe. Uh, share ko dito sa video kung paano yung diskarte para mapakapit nyo yung preno para hindi kayo kaagad-agad gumastos. Ito mga ka-D I Y ay ano lang, pansamantalang pansamantalang idea lang, hindi ito pang, pang matagalan dahil kung may budget na kayo, pwede na kayong bumili ng, ng hub. Pero kung low budget pa kayo, ito ay pansamantala lang itong idea na ito. Pero bago tayo mag-start mga ka-D I Y, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at pindutin niyo rin yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start na tayo mga ka-D I Y. Let's go! Ito mga ka-D I Y, yung kanyang, bago naman itong kanyang ano, brake shoe, bago yan, makapal pa yan. Ang problema nito, uh, wala pa tayong budget, pansamantala lang to. Hindi ito yung pangmatagalan, pansamantala lang. Kahit anong adjust ko, kahit anong preno ko, kahit anong adjust ko ng preno, hindi na kumakapit itong preno sa likod. Wala na siyang preno, hindi na kumakapit. Kaya ang solusyon dito, hindi ito pang matagalan mga ka-D I Y ha, pang ano lang to, pang emergency ano lang. Share ko sa inyo yung ano, yung solution dito. Tanggalin niyo itong brake shoe. Tapos ito, ang kailangan ito, welding machine. Kailangan natin ano, weldingin ito. Na-welding ko na pala to. Ayan, na-welding ko na yan. Papatungan ko na lang ulit para mas maganda. Pag Ito siya. Gagrinderin, gagrinderin lang natin para ito, na-welding na natin yan. Oh. Papakinisin nyo rin para pag preno ninyo, sumunod siya dun. Ito nga pala mga ka-D I Y ay nangyayari lang yung ganitong preno na hindi kumakapit kahit anong adjust niyo, kahit bago naman yung brake shoe. Nangyayari lang ito kapag yung hub natin ay pudpud na, manipis na. Ah, kumbaga sa ano, palitan na. Kahit anong tulak nitong brake shoe papunta dito sa gilid ng hub para kumapit yung preno, hindi na umaabot. Kaya ang ginawa natin, winilding natin itong gilid. Itong gilid na ito. Ito kasi yung nagtutulak sa brake shoe para bumuka, para kumapit dito sa hub. Kaya ang solusyon natin, yung pansamantalang solusyon, winilding natin ito para mas magkaroon siya ng kunting angat. Para pagtulak nito, pagbuka ng hub, ay nung brake shoe, kakapit na dito sa sa hub. Ito mga ka-D I Y, inuulit ko ay pansamantalang ano lang, kumbaga sa ano pang emergency. Kasi kailangan nyo na talagang palitan itong hub. Ayan na, kumakapit na siya oh. Ibig sabihin may preno na siya, okay na siya. Kanina kasi pag ini pag ginano mo, umiikot, pati ito umiikot na, gumagano na siya. Hindi na kumakapit. Okay na.